Isang kamatis, dalawang itlog at isang garlic. Simplihang ingredients para sa recipe ating gustong ibahagi na naman sa inyo. Stay tuned guys and check out ano at paano natin gawin ang simplihang recipe na ito gamit ang mga sangkap na ating ipinapakita sa inyo ngayon. Dalawang itlog. Isang kamatis. Simple lang ito. Yan, ika-cut natin yan sa maliliit and smash tayo ng garlic. Yan. Tayo ay magisa ng garlic. Magisa ng garlic. Pag brown, sabay lagay ang ating na-slice na kamatis. So, ang ating gagawin ay tortang kamatis. Slice natin sa maliliit. Mabilis lang. At yan na nga. Lagyan natin ng asin at MSG plus black pepper. Asin. Ating MSG. At black pepper. Simple lang na. Halo-haluin. At abangang maglambot ang ating kamatis. Saka ilagay ang itlog. Check out natin.
So, pag ganyan, pwede na natin i-add ang ating itlog. Diba? Easy lang. Cover ulit natin. Ano na ang lagay? Oh, looks good and yummy. Para sa additional flavor, lagyan natin siya ng spring onion. Diba? Parang pizza egg ang ating ginawa. Try kaya natin ibalik pa rin para dry ang ating kakainin. <laughs> Ayok. Ayan, hindi pwede yun. It's okay to be like that. Ayan, siguro more than enough na ang ating pagpapatuyo dito. Ang dami. And ready to eat na tayo. Diyan natin ilagay sa ating naka-prepare na kanin. Oops. <laughs> Gusto ko itaob. Yan. Dami. So, thank you guys for joining me sa aking mabilis <laughs> na pamamaraan ng pagluto ng itlog na ito. And in the same time, meron akong leftover na yan. Yan ang aking itlog with kanin na not look so Pero masarap. And meron akong leftover na ulo ng bangus. Ulo ng bangus plus adobong ulo ng bangus yan. And itlog na mayroong kamatis. So, happy eating. Thank you for joining me. Keep us all safe. God bless and mabuhay. Yan ang aking perfect ulam for today. Ganyan na lang kaya natin para maipakita. Bye-bye and thank you again.